Dito ngayon, ayan. Katatapos lang namin nag-file ng COC.
Nakikita nyo si Ma'am Malulipana, yung ayan, yung pinaka-founder ng Vendors. Ito po si Ma'am Malulipana. Ayan. So ito na guys, ang Vendors Party List, no. Ayan, oh, palabas na kasama si Diwata. Tingnan natin kung natapos na mag-file ng COC, no. Teka lang na. Diwata. Nakikita nyo si Ma'am Malulipana, yung ayan, yung pinaka-founder ng Vendors. Ito po si Ma'am Malulipana. Ayan. Loy, loy, loy.
So ito, nandito na si Diwata. Nag-file po ng COC bilang party list po ng vendors. Totoo? So, magpa-interview siya. Alamin natin yung mga plataforma niya.
Daming tao guys, oh. Mga supporters. Hintay.
Ayan, mabuhay ang mga vendors! Kumain na ba kayo? Kumain na ba kayo? Hindi pa. Wait lang. Ayan, gusto ko lang kayo pasalamatan dahil napakaraming tao. Hindi, gusto ko lang din pasalamatan ano, yung mga tao na dito ngayon para suportahan po, siyempre, ang lahat ng vendors dahil kami po ang vendor party list. Nakita ko din naman talaga yung sobrang dami po ng sumusuporta sa amin, kaya maraming salamat. At gusto ko lang pasalamatan po yung mga supporters ng vendor party list at saka yung mga tao na dito ngayon. Ayan. Katatapos lang namin nag-file ng COC, so siyempre kasama natin ang vendor party list na nandito si Sir Lawrence Pesigan, Tita Malulipana at saka si Ma'am Cheryl. Ayan. Maraming salamat po sa inyo lahat.
Oy, ayusin nyo, ayusin nyo muna.
Sa suporta na binigay niyo dito sa amin, sa pagpa-file po namin sa Vendors Party List para magkaroon po ng boses ang bawat maninindang Pilipino.
Ang Vendors Party List po ay binuo namin noong June 2022 para nga po magkaroon ng boses ang bawat maninindang Pilipino dahil nararamdaman po namin kung papaano naghihirap ang ating mga kababayan, lalo higit po yung ating mga manininda sa palengke.
Kayo po ay naupo, ano po ang gagawin nyo sa hanay ng inyong mga vendors po? Lalo na po yung mga nasa lansangan po.
Unang-una po, tulad po ng sinabi ko kanina, kami po ang magiging boses ng bawat maninindang Pilipino at ito po ay isaayos namin yung lalo't higit po yung mga street vendors at tutulungan po namin sila na magkaroon ng pangkalusugan sa pamamagitan po ng PhilHealth.
Confirmation lang po, ito po yung unang pagkakataon na kayo po ay maghahain ng CONA? Naghahain ng CONA?
Ito po yung first time na magkakaroon ng boses ang bawat maninindang Pilipino. Ito po ay aaralin namin kung sakali po kami ipapalarin na maupo sa Kongreso.
Sir, wait lang kay Sir Diwata ko. Wait lang, ano mangyayari? Bakit kayo kasama sa nominee? Lalo, isa kayo sa nakita natin sa mga vlog nyo, inis na inis kayo kasi lagi kayong hinaharang, di ba?
Yes, okay, isa pa yan sa mga dahilan talaga bakit ako nandito sa Vendor Party List.
Lagi kayong tinataboy.
Ayan po, nandito po ako, sumama ako sa Vendor Party List talaga dahil siguro naman mas marami nakakilala sa akin para magkaroon po ng boses ang bawat vendor, ang bawat manindang Pilipino. Kaya po, sumama ako sa kanila, yun po ang mga rason.
Eh for sure, may mga sasabihin sa'yo, wala kang political party. I mean, wala kang political background, experience. Anong sagot mo sa kanila?
Hayaan niyo muna ako bigyan ng pagkakataon, di ba? Bago niyo ako husgahan. So, yun. Gagawin ko lahat ang kakayahan ko para matulungan ang lahat ng vendors.
Okay, thank you, Kong.
Magpapasalamat lang po ako sa lahat ng mga supporters na nandito ngayon. Salamat po na marami sa inyong suporta. Sana hanggang sa huli po magkakasama tayo. Ito po yung Vendors Party List para po sa samahan ng maninindang Pilipino at sa lahat po ng consumer and ganun din po sa mga manininda. Salamat po ng marami sa lahat.
Ma'am, for the record, ano itutulak nyo once na nakaupo kayo?
Una po, for now po, pero darating po tayo na mas pag-aaralan pa po natin yan, babalangkasin pa po natin.
Measures.
Pero yung unang pumapasok sa isip ko ay una po malesen po o mas mapadali ang pagkuha ng mga permits. Pangalawa po sana, halimbawa, yung lalo sa mga online sellers po, kung paano natin mapapaayos o mapapadali, lalo na po yung pinoproblema nila ngayon ng mga taxes.
Okay, thank you, Kong.
Yan lang po.
Thank you.
Thank you. Salamat po sa inyong lahat. Mabuhay! Yan.
Naiwan sa loob, okay na. Naiwan sa loob eh.
Naiwan sa loob, sorry po. Naiwan sa loob kasi tapos naman.
Naiwan. Pero kanina may mga maganong eksena na doon, may mga picture, tapos speech interview. So, ito na lang yung pinuntahan namin para at least makausap niyo din kami. Kaya kami nandito ngayon. Maraming salamat po sa lahat.
Sa lahat ng vendors, nandito lang po kayo.
At sa lahat ng vendors, supporters, maraming salamat po sa inyong lahat.
Ayan guys, nakapag-file na ng COC ang Vendors Party List. Ayun nga ang Certificate of Candidacy, no? Nakasawa ni Diwata ng Vendors Party List. Ayan, maraming maraming salamat. Nakita natin dito yung mga supporters, no, na napakarami. Ayan, oh. Ayan, napakarami supporters ngayon dito. Kaya paikot yan, no?
Nandito pala siya. Hindi ko alam na nandito ka. Thank you po. Kasi baka kanina pa siya mainit. Siya po yung presidente po ng Vendors Association po ng sa Pasig sector po, sa Rizal sector. Salamat po. Hindi ko alam na nandito po kayo. Salamat po sa suporta. Ma'am Sila po. Si Ma'am Sila.
Sila Lacuna Damasco.
Ma'am Sila Damasco. Salamat po. Opo, nakakataba ng puso. Sa lahat po ng mga vendors po, asahan niyo po na nandito lang po kami. Meron na po kayong malalapitan. So lahat po ng pwede natin balangkasin kung may mga problema po, mga kailangan niyong hinaing, andito po ang Vendors Party List po. Salamat po ng marami sa inyo. Salamat, Ate Sila, nakakaiyak naman. Thank you po.
Lahat tayo ay mag-suporta sa vendors! Vendors ulit! Vendors! Lahat po, lalo na po sa Pasig Market, full support ang market ng market vendors ang ating kandidato.
Oh, thank you po. Thank you po. Meron din pala dito mga kapatid nating Muslim na mga vendors ng Muslim. Salamat po. Hindi ko alam na nandito lahat sila. Thank you po. Ngayon ko lang po sila nakilala. Thank you. Thank you. Mga vendors sila. Thank you po. Ay, of course, mapapasalamat ako sa Pilipinas Bagong Bayan, Magkaisa Inc. Salamat po sa suporta ni Ma'am Joanne, sa buong Grupo. Salamat po, salamat sa lahat ng sumusuporta dito. May Pasig sector din po, may Bulacan. Ay, yung mga taga Villamor din po, ng mga Villamor na ano, yung taga Quezon. Uy, kumpleto. Thank you, thank you. Sa Rizal, sa Taytay, thank you po, thank you po. Hindi ko na po maisa-isa. Uy, thank you, thank you. Ayun, nakakatuwa. Baka may nakalimutan akong pasalamatan. Kanina pa silang umaga rito. Salamat po ng marami. Salamat po.
Hindi yung pangalan mo. Oo. Diwata Pares. Oo, Diwata Pares.
Pwede kayo, bahala kayo. Depende naman sa caption nyo.
Hindi, i-acknowledge ko kasi para kasi lalagay namin sa storya. So pag tinanong kami editor yung tuloy yung pangalan, ang pinapagamit mo sa amin ay yung Diwata.
O, pwede naman yung real, real pangalan ko.
Okay ah. Ah, okay, ano yung pangalan mo?
Deo Balbuena.
Okay, isa pa, isa pa.
Deo Balbuena.